Kumusta mga boss idol? Ngayong hapon ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-repair ng Strellaparko PCP. Yan. So ito yung Strellaparko mga idol na ginawang PCP. Laruang dihangin ito mga idol. Ginawa kong pangtiksay. Yan. So ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-repair ng Strellaparko na ginawang PCP. Yan. So itong video mga idol ay para lang ito sa mga baguhan. Kasi marami nang nagba-vlog ng Strellaparko mga idol. So ngayon ay ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-repair ng Strellaparko na ginawang PCP. So ito ang kanyang porma mga idol. Siguro nakikita na ninyo ako na ginamit ko ito sa aking panghuli ng isda, pangtiksay. Pero wala pa akong vlog patungkol sa pag-repair ng Strellaparko PCP. Yan. So umpisahan na natin mga boss, mga idol. Tamang-tama, mayroon akong isa pang Strellaparko na PCP dito na may diferensya sa ilalim. So ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-repair. So ito yung isa kong Strellaparko mga idol na ginawa kong PCP. Yan, dalawa kasi ang aking Strellaparko na ginawa kong PCP na nilagyan ko ng malaking stainless na tangki para maraming hangin maiimbak mga idol. So ngayon ito ang ating babaklasin dahil mayroon siyang diferensya sa ilalim. So ito yung mga pisa mga idol.
So ang una nating tanggalin mga boss mga idol, kasi tinanggal ko na ito para hindi na tayo matagalan sa video. Ito yung kanyang stopper na bakal. Yan, tinanggal ko na siya. Saka ito yung kanyang pin. Dito siya nakalagay. Ang kasunod nito mga idol sa kanyang stopper na bakal ay ito na yung rubber. Yan. Kasi ito ang luma ng rubber mga idol, mayroon na siyang leaking dito. Pinalitan ko na siya ng bagong rubber mga idol. Yan. Pagkatapos, ang susunod nating baklasin mga idol, ito yung ginawa kong stopper mga idol sa kaniyang valve. Yan. Dito sa ilalim ito nakalagay mga idol. I-convert ko na ito mga idol. Yan. So ang kasunod nito mga idol ay itong kanyang spring at saka itong kanyang valve mga idol. Yan. Pagkatapos mga idol, ito naman papalitan natin dahil napunit na siya mga idol. Kanyang rubber dito sa kanyang valvula. Pinalitan ko na rin siya dito mga idol. Bago na ang kanyang valve rubber dito. Yan. So ang itsura ng kanyang valvula mga idol ay ito. Ito na oh. Na-convert ko na ito mga idol. Hindi ito katulad ng dati na stock pa siya. Sa dibomba pa siya. Na-convert ko na ito mga idol. Pagkatapos ito yung kanyang spring. Yan. Tapos ito yung aking ginawang stopper sa spring at saka sa kanyang pin sa valve. Ganito ang kanyang itsura mga idol. Yan. Itong aking Strellaparko na ginawang PCP mga idol ay hindi kayo makakita ng ganitong klase sa dati pa siyang stock mga idol. Pagkatapos kong ginawa na siyang PCP ay ganito na ang laman sa loob ng ating tangke sa Strellaparko mga idol. Yan. Bali, ganito ang itsura mga idol kung ipasok natin ito sa lahat. Ito yung kanyang rubber damper at saka yung isa stopper sa rubber mga idol para wala siyang singaw. Yan. At saka bago ang lahat mga idol, bago tayo mag-repair ng Strellaparko PCP, kailangan muna nating i-drain lahat yung hangin dito sa ating drain plug para siguradong wala na siyang lamang hangin sa loob mga idol. Yan. So ito yung kanyang inlet valve. Dito natin ipasok ang ating hangin sa pump. Hand pump man mga idol o yung ditangki na nga panghangin mga idol. Tapos ito yung kanyang gauge. So bali ang una nating ipasok mga idol, yan, kompleto na siya mga idol. Ang una nating ipasok, ito yung kanyang valve. Ganyan. Bali ito ang stopper sa kanyang spring at saka kanyang valve mga idol. Yan. Ang kasunod nating ipasok mga idol, itong kanyang rubber. Yan. Ipasok ko muna ito mga idol.
So i-stop ko muna itong video mga idol para hindi tayo matagalan. Dahil ipasok ko muna itong rubber dito sa dulo ng ating tangki. Yan. So ngayon mga idol ay naipasok ko na yung bagong ginawa kong rubber mga idol dito sa ilalim. O, ito yung lumang rubber niya mga idol. May leaking na kasi kaya pinalitan ko na siya ng bago. So ngayon pagkatapos natin ipasok dito itong kanyang bakal na stopper na naman ang ating ipasok mga idol para matapos na ito. So yan. Pagkatapos maipasok yung kanyang stopper na bakal mga idol, ang kasunod nating ilagay itong kanyang pin. Yan. Para hindi siya lumabas. So yan. Naipasok ko na ito mga idol. So nalagay ko na lahat ang mga mechanism sa ilalim dito sa ginawa kong strellaparko mga idol na ginawang PCP. So ngayon ay lagyan ko na siya ng hangin mga idol. Yan. So thanks for watching mga idol. Kung sakaling mayroon kayong nakuhang mga impormasyon o idea sa pag-repair nitong strellaparko na ginawang PCP, ay sana po ay subscribe niyo ako mga idol at saka i-follow na rin sa aking Facebook page, Wilfredo Samaco. Yan. So thanks for watching. Bye bye.